Kilalanin natin si Prinsesa Sabriana Diana. Ang nabuhay mula sa drawing ni Grace. Mabubuhay siya sa mundo ng mga tao. At dito niya din makikilala ang kanyang pag-ibig. Makakalimutan niya kaya ang kanyang tunay na pinanggalingan sa kanyang tunay na nararamdaman? Mapangalagaan kaya ni Prinsesa Sabriana Diana ang kanyang pagiging prinsesa sa mundo ng mga tao? Subaybayan ng kwento ni Prinsesa Sabriana Diana at ni Grace Margaret Bautista sa pagbabalik ng panibagong inspirasyon at kapupulutan ng aral ang The Story of Us Presents The Magic Drawing. Simula ngayong Lunes na pagkatapos ng Today's with Madams.